Okay. <clears throat> Tingnan natin mga kapatid itong kayabangan ng mga CFD at saka itong mga Katoliko. Ha? <clears throat> Tingnan natin. Kasi sabi nila sila raw ang gumawa ng Biblia. Ito ngayon, kung kayo ang gumawa ng Biblia, ayusin nyo itong gusot ni Matthew at saka ni Lucas. Kasi sa Matthew 1 verse 16, nakasaad doon, ang ama ni Joseph ay si Jacob. Doon naman sa Luke chapter <clears throat> 3 verse 23, ang ama ni Joseph ay si Heli. Eh, ito ayusin nyo. Ha? <clears throat> Oh, kung kaya nyo. Eh, alam naman natin, hindi nyo kaya yan. Kasi hindi naman talaga kayong gumawa ng Biblia. <laughs> Nakihiram lang kayo pagkatapos inangkin nyo. <laughs> Ano ba naman kayo, mga ugok na mga Katoliko, mga ugok na mga CFD, ugok na mga pari, mga bakla naman. <laughs> Sana maayos nyo. So God bless sa inyo. Ha? Ayusin nyo. Kayo ang gumawa eh. <clears throat>
Hindi naman yan challenging na question, Pastor. Where in fact, ang unawa ni Pastor ang may kakulangan. Magkaiba po kasi ang compilation sa authorship. Ang nagtipon ng mga libro ay iba sa mga nagsulat ng mga libro. Kapag pinag-uusapan po natin ang compilation o pagtitipon ng Biblia, tinutukoy po natin ang proseso ng pagtitipon at pag-oorganisa ng iba't ibang mga teksto, mga sulatin at mga dokumento that were considered inspired and authoritative by the Church. Ang Biblia po ay isang koleksyon ng mga aklat na isinulat ng iba't ibang may akda sa loob ng maraming siglo. At ang mga tekstong ito ay pinagsama-sama at iningatan ng simbahan. Sa kabilang banda naman, kapag tinutukoy natin ang authorship ng isang partikular na aklat o teksto sa loob ng Biblia, pinag-uusapan natin ang tungkol sa individual o mga individual na sumulat ng partikular na gawain ngayon. Halimbawa na lang po, ang Ebanghelyo ni San Mateo ay tradisyonal na inuugnay kay Apostol Mateo, habang ang Ebanghelyo naman ni Lucas ay inuugnay sa manggagamot na kasama ni Apostol Pablo na si Lucas. Kaya kung may hindi man naunawaan si Pastor sa mga nabasa sa Biblia, hindi po ang simbahan na nag-compile ang dapat sisihin, at lalong hindi ang nagsulat ng aklat. Dahil kung susuriin naman natin na mabuti, nasa taong nagbabasa lamang ang problema. Sa konteksto po ng talaangkan ni Jesus na nasulat sa Ebanghelyo ni San Mateo at Lucas, ang mga pagkakaiba po sa pagitan ng dalawang talaangkanan ay hindi naman nakikita ng mga Bible scholar bilang contradiction sa mga nagsulat, ngunit sa halip ay sinasadyang pinili talaga na ginawa ng mga may akda upang ihatid po ang iba't ibang theological messages sa kanilang mga tagapakinig. One of the possible explanation para po sa pagkakaiba ng genealogy of Joseph father between Matthew and Luke, na kung saan ang talaangkanan ni Jesus sa sulat ni Mateo ay nakabatay naman sa talaangkanan sa pamamagitan ni Jose, habang ang talaangkanan ni Jesus sa sulat ni San Lucas ay sumusubaybay naman sa angkan sa pamamagitan ni Maria. Makikita po natin sa larawan na ito.
Na kung saan sa talaangkanan ni Mateo sinasabi nito na si Jacob ang ama ni Jose. Samantala sa talaangkanan ni Lucas, binabanggit nito na si Heli bilang ama ni Jose. May contradiction ba? Marahil nga may pagkakaiba, pero wala namang mali po sa nasusulat. Bakit po? Dahil again and again, we need to interpret the Bible based on its context. Sa tradisyon po ng mga Hudyo, karaniwan para sa isang lalaki na ituring na manugang ng kanyang biyanan. At sa makatuwid ay parehong si Jacob at si Heli ay maaaring ituring na mga ninuno ni Jesus sa pamamagitan ni Jose at Maria. Ayon po sa pagkakabanggit. Paano po natin ito nasabi? Again, tanungin po natin yung talagang may mga pinag-aralan sa Biblia, ang mga Bible scholar. At ang interpretasyon na ito is supported by biblical scholars katulad po ni Raymond E. Brown na isang kilalang Bible scholar. In his book, The Birth of the Messiah, a Contemporary of the Infancy Narratives in the Gospels of Matthew and Luke, tinalakay po ni Brown ang mga talaangkanan na matatagpuan po sa Mateo at Lucas at ipiniliwanag niya na binibigyan diin ng talaangkanan ni Mateo ang legal na pinagmulan ni Jose mula kay Haring David, habang ang talaangkanan naman ni Lucas ay nag-highlight sa angkan ni Maria na asawa ni Jose, na kung i-trace back natin, ito ay pabalik pa rin sa kay David. Diba? Ang interpretation ni Brown ay umaayon sa ideya na ang pagkakaiba sa talaangkanan ng ama ni Jose sa pagitan ni Mateo at Lucas ay hindi po magkasalungat, ngunit sa halip ay magkatugma, na nagbibigay ng iba't ibang mga pananaw sa ninuno ni Jesus. Pinapakita po nito na kung paanong nag-alok ang mga scholar ng Biblia ng mga insight at paliwanag na tumutulong po sa atin na maunawa ng mga komplikado ng mga teksto sa Biblia at mga teolohikong mga tema na kanilang inihahatid. Diba? So kung may contradiction man o mali ito sa pananaw o sa pagkaunawa ni Pastor, eh, mainam siguro gumawa rin siya ng libro, ng commentary book at ipabasa ito sa mga Bible scholar kung sasang-ayunan ang kanyang interpretasyon. Then we'll see kung ano ba talaga ang totoo. So ayan po mga curious, sana po ay nakatulong ang video na ito at kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi niyo po ito sa mga kakilala ninyo. And again, ito po si Mr. Curious Catholic na nagsasabing maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, at maaari niyo rin po itong ipakita sa pamamagitan ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
Hello po mga kapatid! Ito po si Kaburnok ng Factbusters PH. Suportahan po natin si Brother Den sa kanyang Mr. Curious Catholic. Naku, napakadami pong mga matututunan sa kanyang programa. Kaya panoorin niyo po siya sa kanyang programa and God bless po sa inyong lahat, mga kapatid.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.